Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Pag-usapan natin ngayon ang magkakapatid na players na naglaro sa N B A. Unahin muna natin ang mga sikat na magkakapatid sa N B A tulad ng Ball Brothers LaMelo and Lonzo Ball. Ang unang magkapatid na parehong na-draft sa top three. Pareho silang may all-star potential tuwing healthy. Subalit bibihira nga sila maging healthy kaya naman hindi nila maabot ang kanilang mga full potential. Sunod ay si Steph and Seth Curry. Ang magkapatid na ito ay parehong napakagaling na shooter. Sa buong kasaysayan ng N B A, si Seth Curry ang pangalawa sa pinakamataas na three-point percentage sa kanilang career, habang si Steph naman ang may hawak ng all-time three-point record at considered ng madami as the greatest shooter of all time. Sunod naman ay si Pau and Marc Gasol. Ang magkapatid na to ay parehong seven-footer mga kaibigan. Hindi lang nga sa N B A kinakatakutan ng magkapatid na ito, kundi pati na din sa mga international basketball tournaments noon. May pagkakataon pa nga na pareho silang naging starter sa N B A All-Star Game mga kaibigan. Tiyak nga na pareho silang future Basketball Hall of Famers. Sunod naman ay si Jrue, Justin, and Aaron Holiday. Ang pinakasikat nga dito ay ang Blazers guard and two-time champion Jrue Holiday. Ngunit si Justin and Aaron Holiday ay mga disente naman na N B A player. Sunod naman ay si Giannis, Thanasis at Kostas Antetokounmpo. Sa kanilang mga kaibigan, si Giannis lamang ang talagang nagagamit at may nagagawa sa N B A. Two-time M V P nga siya and widely considered as a top three player in the world today. Si Kostas ay wala nga sa N B A ngayon, habang si Thanasis naman ay napatunayan na nito ang kanyang sarili sa Europe at sa mga international games bago pa man pumasok sa N B A. Subalit lahat nga sila mga kaibigan may singsing. Sunod naman ay si Brook Lopez at Robin Lopez. Ang kambal na ito ay pareho din seven-footer, ngunit magkaiba nga ang kanilang style of play. Si Brook Lopez ay more of a offensive stretch big man na ngayon, habang si Robin Lopez naman ay tumitira din sa labas paminsan-minsan, ngunit mas kilala ito sa kanyang depensa. Si Brook Lopez ay naging all-star noon. Nagawa niya din na magkampiyon at ngayon ay nasa N B A pa din siya at maglalaro sa next season para sa Los Angeles Clippers. Sunod naman ay si Markieff and Marcus Morris. Ang kambal na ito ay halos pareho talaga sa lahat ng bagay, sa kanilang itsura, sa mga tattoo at pati na din ang kanilang galaw sa loob ng court. Ang Thompson Twins din ay nasa unang bahagi pa lamang ng kanilang N B A career, subalit very promising nga ang kanilang potential. First siblings din nga silang nakapasok sa top five ng same draft. Si Amen Thompson ay sinasabi ng madami ngayon bilang isang player na may superstar potential. Isa pang kambal ay si Cody and Caleb Martin na pareho ding N B A player. Subalit sa ngayon ay si Caleb Martin lang ang nabibigyan ng sapat na pagkakataon. Isa pang kambal ay si Keegan and Kris Murray. Sa ngayon ay rising star si Keegan Murray para sa Sacramento Kings na tinuturing na untouchable sa mga trade talks, habang nakikipaglaban pa para sa consistent na minuto ang kanyang kapatid na si Kris Murray para sa Portland Trail Blazers. Hindi din natin pwedeng kalimutan ang magkapatid na Franz and Moritz Wagner.
Si Franz Wagner ay may all-star potential. Ang magkapatid na ito ay malaking tinik nga lalo na sa international competition dahil sa kanila ay inaasahan na magiging powerhouse team ang Germany sa mga susunod na taon sa FIBA tournaments. Andyan din ang magkapatid na Tyus and Tre Jones. Pareho silang star point guard para sa Duke noong kolehiyo at ngayon ay mga solid players din naman na maaasahan dahil sa kanilang mataas na basketball I Q. Kahit hindi ganun katangkaran ay gamit nga sila sa N B A mga kaibigan. Sunod naman mga kaibigan ay ang mga hindi gaanong alam ng mga tao na magkakapatid sa N B A. Una ay si Aaron and Drew Gordon. Si Aaron Gordon ay kilala natin bilang isang napakagaling na dunker at player para sa Denver Nuggets na nagkampiyon din noon. Habang si Drew Gordon naman ay naglaro lamang ng nine games sa N B A at pumanaw kumakailan lamang. Sunod naman ay si Paul Millsap at Elijah Millsap. Si Paul Millsap ay kilala natin sa kanyang galing nung siya ay nasa Utah Jazz, Atlanta Hawks at sa Denver Nuggets. Habang si Elijah Millsap naman ay isang taon lamang ito naglaro sa N B A at mas nakilala nga natin ito bilang import ng San Miguel Beermen noon. Sunod naman ay si Jeff Teague at Marquis Teague. Si Jeff Teague nga mga kaibigan ay one-time All-Star, habang si Marquis Teague naman ay naglaro lamang ng dalawang taon sa N B A at ngayon ay naglalaro na silang magkapatid sa Big Three League ni Ice Cube. Sunod naman ay si Goran and Zoran Dragic. Ang magkapatid na ito ay naging magkakampi sa Phoenix Suns at Miami Heat noon. Katulad ng Gasol Brothers, ang magkapatid na ito ay kinakatakutan pagdating sa mga international basketball tournaments noon. Sila nga nangunguna sa bansang Slovenia bago pa man dumating si Luka Doncic. Sunod naman ay si Cody, Luke, and Tyler Zeller. Sa kanilang tatlo ay si Cody Zeller na lamang ang natitira sa N B A. Si Tyler ay naglaro ng pitong taon sa N B A habang si Luke naman ay isang taon lamang. Sunod naman ay si Blake and Taylor Griffin. Noong kolehiyo nga ang magkapatid na ito ay parehong high flyer talaga. Sabay din silang na-draft sa N B A mga kaibigan noong two thousand nine. Si Blake ay nakuha nga bilang number one pick, habang si Taylor naman ay nakuha bilang forty-eight pick. Si Taylor Griffin ay isang taon lamang naglaro sa N B A, habang si Blake Griffin naman ay posible nga maging Hall of Famer dahil sa kanyang impact sa liga noon. Sunod naman ay si Klay at Mychal Thompson. Ito nga ay tunay na Splash Brothers mga kaibigan. Kilala nating lahat si Klay Thompson bilang isang magaling na three-point shooter and four-time N B A champion. Habang si Mychal Thompson naman ay five games lamang nilaro sa N B A at most of the time ay nasa G League ito. Sunod naman ay si J R Smith at Chris Smith. Nakilala natin si J R Smith sa kanyang kakaibang scoring ability at mga contested shots. Ngunit may kapatid nga ito mga kaibigan na naglaro noon para sa New York Knicks ng pansandali lamang.
Sunod naman ay si DeMarcus at Jaleel Cousins. Si Boogie Cousins nga ay kilala natin mga kaibigan bilang one of the best centers noon sa N B A bago pa man ito magtamo ng iba't ibang injuries. Habang si Jaleel Cousins naman ay binigyan ng Golden State Warriors ng ten-day contract. Ngunit yun lang nga mga kaibigan ang nabigay sa kanyang pagkakataon sa N B A. Andyan din si Max and Cam Christie. Si Max nga ay nagsisimula na mabigyan ng pansin at nakakakuha na ito ng minuto ngayon sa Dallas Mavericks. Habang si Cam Christie naman ay nakikipaglaban pa nga para sa minuto sa napakalalim na team ng Clippers. Ang magkapatid na Michael and Jontay Porter. Si Michael Porter Junior ay solid shooter na na-trade pa lamang patungo sa Brooklyn Nets at nagkampiyon na din ito para sa Denver Nuggets noon. Habang si Jontay naman ay naban na nga mga kaibigan dahil sa pagtalpak niya para sa kanyang sarili. Si Julian and Justin Champagnie, ang kambal na to ay parehong umaangat ng laro ngayon. Mas kilala nga ng mga fans si Julian na naglalaro para sa San Antonio Spurs, subalit very similar nga ang kanilang style of play. Sunod naman ay si Cam and Pat Spencer. Si Pat Spencer nga ay kilala ng mga fans bilang energy guy ng Golden State Warriors. Andyan din sila Obi and Jacob Toppin na parehong high flyer. Subalit mas gamit nga si Obi Toppin ngayon dahil nade-develop na din niya ang kanyang three-point shooting at malaking parte nga siya ng bench ng Indiana Pacers. Sunod ay si Cason and Keaton Wallace. Si Cason ay nagkampiyon pa lamang sa O K C Thunder sa edad na twenty-one years old, habang si Keaton naman ay nabigyan ng ten-day contract ng Atlanta Hawks. At panghuli ay ang All-Star Jalen Williams at ang kanyang nakababatang kapatid na si Cody Williams. Si Jalen Williams ay naglalaro sa best team na O K C Thunder ng kampiyon pa lamang, habang si Cody Williams ay nasa worst team na Utah Jazz. Magkaibang magkaiba nga sila ngayon mga kaibigan. So ayun nga po mga kaibigan ng ilan sa magkakapatid na N B A players. May kilala pa ba kayo na naiwan sa listahan na ito?